Oo, ganun ano. So, isang magandang araw mga sir. Oh, ito nararamdaman ko or karamihan sa gumagamit ng Marvel, ito yung nararamdaman nila, mavibrate ito ang ating motor. So, ganito siya, oh. Yan. Mararamdaman mo yung mismong vibration ng ating makina. So, ang ituturo ko sa inyo kung paano mawawala yung pinaka-vibration nun ating uh, makina. So, meron siyang dalawang tornilyo dito.
Ito, at saka ito nasa taas. Yan. Yung dalawang tornilyo na yan, yan yung ating hihigpitan. Ang size nito ay thirteen millimeters. Yan. thirteen millimeters siya. Yan. So, ang size ng ating uh, nut dito ay thirteen millimeters, yung dalawa. So, ito yung pinaka nakakonected sa makina at sa chassis. So, kapag maluwag yan, ito yung nagiging sanhi ng isang vibration ng ating makina. So, ang gagawin natin, hihigpitan natin siya. Itong dalawang uh, tornilyo na ito para mawala yung vibration. Minsan kasi, uh, nagiging dahilan ng vibration ng ating makina ay dito. Number one ito, yung mga maluluwag na tornilyo, dapat yan, lagi nyong nache-check kapag na-vibrate na yung inyong makina. Kasi pag maluwag yan, ibig sabihin nagkakaroon ng clearance, nagkakaroon na siya ng vibration. So ngayon, hihigpitan natin ang kanyang mga tornilyo. So thirteen millimeters lang, pihitin nyo lang siya ng pakanan. Yan. Sa paghihigpit nito, thirteen millimeters. So mas maganda, mas mahigpit. So ang ginagawa ko dyan, ginagamitan ko siya ng ganitong tools. Yan. Tapos itong isa. Yan. Ito yung ating hinigpitan. Tapos balik nyo lang ito, pinaka-preno. Yan. So yun lang ating uh, tips for today kung paano matatanggal ang ating vibration sa ating makina.